Naalala ko dati, nung wala pa akong bahay, palipat-lipat ako ng paupahan, iba't ibang bahay. May rules ako na every 6 months, every 1 year, lipat ako ng bahay. Ang unang tinatanong ko sa may-ari ng bahay na lilipatan ko ay kung merong mga nakatirang mga mumu or multo. Kasi gustong-gusto kong tumitira sa mga bahay na may mga spirit. Good or bad, hindi ko alam. Kasi naniniwala akong swerte sila. Sa Lucena, nung nandyan ako nakatira, 3 years, 4 years ata ako nagstay dyan. Every 6 months, ang dami ko natirahan dyan. Pleasantville, Bel Air, iba-ibang mga lugar. Ngayon, malalaman mong swerte yung bahay kapag magaang yung pera. Hindi nasusukat yung swerte sa bilis o laki ng pasok ng pera. Nasusukat yung swerte ng isang bahay depende sa paglabas ng pera. May mga bahay na konti lang yung pasok ng income, pero yung paglabas ng pera, nakakapag-save ka pa. Meron namang mga bahay na nagdi-disguise na swerte, ibibigay sa'yo yung malaking mga kita, malaking mga projects, pero yung paglabas ng pera, sobrang bilis, lagi kang zero. Mas makakatipid ka na sakto lang yung income, pero yung labas ng pera ay napaka-smooth lang at nakakapagtabi ka pa ng pera. Ganyan ang totoong basihan ng swerteng bahay. Ngayon, naniniwala ako na swerte ang bahay kapag may nakatira kung ang mga spirit doon ay gusto ka. Pero kung ayaw sa'yo, eh mamalasin ka. Meron akong history dyan sa may Lucena, sa Pleasantville. Nung tumira ako dyan, yun yung kwento ko na nahuhubaran ako kapag natutulog ako. Ano yan, isang sign na merong spirit sa loob ng bahay mo. Sa dami kong natiran dyan, palipat-lipat ako ng bahay dyan. Yung kaisa-isang bahay na yon, yun lang ang nakapagbigay sa akin ng kompletong gamit sa loob ng ilang buwan. So imaginein mo wala naman nadagdag sa income, pero bakit ganun kabilis na nakapag-ipon at nakaipon ng kompletong gamit? Meron kami mga history dyan sa bahay na yan na pag sinabi namin buksan mo nga yung pinto, bumubukas yung pinto. Napakagaang nung bahay na yun hanggang sa nag-decide na ako na bumalik na dito sa Maynila. Bago ko umalis, nag-insenso ko na kung sino man yung mga nakatira dito, sumama kayo sa akin. Hindi ko lang alam kung sumunod kasi yung nilipatan namin bahay ay isa rin sa swerteng bahay. Kasi yung sumunod na bahay, meron ring bata sa may hagdan na may nakakakita at meron din na tumatagos doon sa may kusina, dumadaan. At yung kasama ko sa bahay, si Mamang, napaginipan niya na may duwending green din doon sa bahay. So napakagaang din yung bahay. Magkaibang senaryo ng gaang, magkaibang bahay, pero parehas magaang. Yun yung sinasabing swerte. Kapag gusto ka ng mga na-spirit o ng mga hindi nakikita na nakatira doon, ay gusto kang mag-stay doon sa mismong kung nasan din sila. Ganon ang totoong swerte ng bahay. Kaya sa mga lumilipat ng mga bahay dyan, huwag kayong matatakot kung ang mga bahay nyo ay may mga history. Ang kailangan nyong aralin eh, paano kayo magugustuhan nung mga hindi natin nakikita sa loob ng bahay na lilipatan natin. Siyempre, una sa lahat, huwag silang paaalisin or huwag gagawa ng paraan para magalit sila. Iparamdam na welcome sila sa bahay na nilipatan mo para iparamdam din nila sa'yo na welcome ka rin para sa kanila.